Ng mga Discaya ang kanilang luxury car sa Bureau of Customs. Kailangan nila ngayong patunayan na legal nila itong nakuha. Yan ang agenda report ni Ivy Reyes.
Matapos matunto ng Bureau of Customs na tatatlo lang sa 12 unregistered vehicles ng mga Discaya ang nasa garahe nila kahapon ng umaga, naibalik na ang lahat ng luxury cars ng pamilya kinagabihan. Kinumpirma ng Customs na isinurrender ng mga Discaya ang kanilang kontrobersyal na Rolls-Royce Cullinan. Kasama rin dito ang kanilang Bentley Bentayga, dalawang Mercedes-Benz at Toyota Tundra and Sequoia. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, nagkakahalaga ng tumataginting na 42 million pesos ang Cullinan na ayon kay Sarah Discaya, kinuha niya ng dahil sa payong nakasama nito. Ang Bentayga, 20 million, at ang dalawang Mercedes-Benz, 42 million pesos. Ang mga sasakyan selyado ng Bureau of Customs at ang parking lot may round-the-clock surveillance mula sa Customs at Philippine Coast Guard. Sa isang text message sa Bilyonaryo News Channel, kinumpirma ni Curlee Discaya na nakikipagtulungan naman sila sa gobyerno sa imbestigasyon nito sa flood control projects ng kanilang mga kumpanya. Hindi ito nagbigay ng komento kung totoo ba ang pahayag ng kanilang legal counsel na kaya hindi naabutan sa parking lot ang 10 kotse sa listahan ay dahil inilipat muna ito sa ibang paradahan for preventive measures laban sa baha sa Pasig. May 15 days sa mga Discaya para magsumite ng complete import documents para sa kanilang luxury vehicles.
We will now begin our probe by looking into the records of the Bureau of Customs as against the submissions that are going to be made by the Discayas relative to the documents they have for these vehicles. When we receive the documents from them, if they're able to at least provide us their documents, even before the 15-day period, then it's only about 5 to 10 days that the Bureau can actually verify this and they have a conclusion on what the violations were or if there are any.
Sa programang Business 360 ng Bilyonaryo News Channel, kinumpirma rin ni BOC Assistant Commissioner Vincent Maronilla na kasama ang mga car dealer at importer ng mga Discaya sa kanilang imbestigasyon. Para sa Agenda, Ivy Reyes.
Sinuko ng mga Discaya. Bukod sa pamilya Discaya, posible ring silipin ng BOC ang iba pang mga kontratistang dawit sa flood control scandal. Maaari raw nilang habulin hindi lang ang mga sasakyan, kundi pati ang mga yate at helicopter na pagmamay-ari ng mga ito.
Malapit na raw matamasa ng mga